Okay KuyaDayo, mas ano, parang traditional na itak ng mga kapatid natin mga Muslim yan. Yan, morning ma'am. Yung mga kwintas, yan. So ayan, dito na tayo sa may ground floor. So yun. Itong lugar na to ay isang libing ko pa rin pero pinaganda. Yan, tingnan nyo. At pina-social. Yan. Ayan, good morning. So, dito tayo sa may rotunda ng yan, dito sa may Magallanes. Yan. So, balik tayo sa Davao City. So, galing tayo doon sa may Pasig Islet ng Davao del Sur. So, ating pinuntahan yung maliit na island. At yun, kung gusto niyo pumunta doon ngayong summer, so may video tayo niyan. So, nandito tayo sa may rotunda ng Magallanes. O yan, sa may Pinchon or sa may Claveria. So, ating pupuntahan dito nga side sa may Claveria o Sem Recto, ang pinakamataas na building na ginawa dito sa may Mindanao. So, ating pupuntahan, pakita ko sa inyo ha. So, kaya nandito tayo sa may City of Davao ngayon. So, ayan, ito yung makita niyo dito sa may rotunda. So, ito yung engineering building at saka City Health Office ng Davao City. At ito yung mga kadayo, ito yung pinakauna sa Davao na, kung hindi ko nagkamali, ito yung pinakaunang barbecuehan dito sa Davao. So yun, ngayon, ating pupuntahan yung pinakamataas na building na ginawa dito sa Mindanao. Ito yung dito sa may Davao City lang mismo. So malapit na lang tayo, ilang minuto lang pag motor natin, napuntahan na natin yung pinakamataas na building at ating titingnan ko at pakita sa inyo at kung ano ang mga specs sa building dito sa may Roxas lang banda. Okay? So yan, nag-request tayo kadayo na pag-shout out sila mga trabahante sa Davao City. So ating pupuntahan ngayon yan. Sila yung nagtatrabaho dire. At ang ating ipakon lang kay gusto nila mag-shout out yan. <laughs> So yan. Yan. <laughs> Shout out, shout out. Ali.
Kaya na mga trabahador, muna mga trabahador sa City Hall.
<laughs> Yan. Mga City Engineers yan.
City Engineer.
Shout out nyo ah. Yan. Ito yung mga trabahante dire sa mga City Engineers, mga masisipag na mga trabahante sa City Engineers. Yan, shout out nyo ah. Yan. <laughs> Yeah.
Sa CCD dito sa eskwelahan without
Ah?
So yan mga kadayo. So atin lang yung shout out sila kasi yan. <laughs> So yun, ating pupuntahan na yung pinakamataas na building na ginawa sa may Mindanao. Okay, then let's go! Ayan ka na, nakalimutan ko pala kadayo. Ito yung, pakita ko lang sa inyo itong building. Ito'y gawa ng, ito'y sa may Philcrest, so 4-story commercial building. So patuloy pa rin sila ng trabaho yan. Yan ang crane, no? So 4-story commercial building. Ito sa may, malapit lang sa may rotunda ng Magallanes. So yun, ito tayo dun sa may Claveria. Papakita ko sa inyo yung pinakamataas na building. Yan. So ayan, nandito tayo sa may Roxas na. So ito na yung Ateneo at ito yung ginawa pa na 202 Peak. At saka ito yung sa may gilid natin, ito yung Marco Polo ng Davao City. So yun, dito tayo na. So before that, ito po ating pupuntahan yung pinakamataas na building na ating pupuntahan. So kung magtaka kayo kung bakit nawala na itong Aldi Binco. Yan, ito yung sikat sa una na Aldi Binco mga souvenir shop building, ito yon. So pakita ko sa inyo, yan. So dito lang sa malapit sa may 202 Peak, bakit nasirado? Kung saan na, pakita ko sa inyo kung saan ilipat. Ito yung bali heritage sa kuan building kasi matagal-tagal tong mga souvenir shop nga dito nga area. So nag-close sila. So kung nagtaka kayo kung saan to nalipat, ating pupuntahan muna before tayo ating pakita sa inyo yung pinakamataas na building dito sa may Mindanao ginawa. So yun, ito yung yan, Aldi Binco. Atin lang ipakita sa inyo kung saan nalipat. Nandito yan sa may Roxas o sa may Claveria area, pero nawala na dito, gi-close na to dahil sa itong building ang ginawa, itong 202 Peak. Parang kasama to sa ginagawa silang building ang ginagawa at nilipat sa ito nga bahin. So ating pupuntahan muna, pakita ko sa inyo before tayo sa ating vlog na pinakamataas na building sa Davao. Okay?
So ayan kadayo, ating pupuntahan muna tong nilipat na Aldevinco. So dito siya sa may Roxas na. So para pag kung gusto niyo, kung hindi taga Davao kayo, tapos pumunta kayo ng Davao, hindi kayo taga Davao, tapos pumunta kayo ng taga sa Davao, kung saan yung magkuha na o magbili ng mga souvenir. So atin lang mapuntahan dito kasi nilipat na yung Aldevinco souvenir shop. So dito yan. So ito yung Davao City Central Post Office. Yan. Dito tayo mga kadayo. So dito lang, malapit lang nilipat yung souvenir shop. Sayan. So dito kadayo. Yan. So ito na yung bagong Aldevinco na souvenir shop. Ito yung tawag na Poblacion Market Central. So ito na yung nilipat yung mga souvenir shop doon sa may Aldevinco. So yun, pasukin natin. Madali lang makita ninyo galing doon sa may Roxas. Papunta lang kayo na dito nga side. Yan. So yan, dito na tayo. So ito yung makita. Madali lang kayo kada makita kadayo kasi doon sa may rotunda ng Roxas. So dito lang banda sa may pa right side kayo. So ito na yung makita ninyong building. So Poblacion Market Central. So ito yung entrance. So ating two-story building ating papasukin. Yan. So pasyal muna tayo before tayo mag kuan, sir. Shout out kang Chip. Shout out pala kang Chip. <laughs> Kaya nagbantay karon dire. <laughs> So yun. So ay, yan. So yun. Ito na yung makita niyo sa lobby niya. Yan. Two-story building. Ito na yung nilipatan ng Aldevinco. So lahat yung mga boutique na nandoon sa may Aldevinco, so nandito na. At dito na kayo bumili pag once na. Morning. <laughs> Sige. So dito na kayo mag bili ng mga souvenir pag once na papunta kayo ng Davao. So yun, may escalator, two-story. Yan. May coffee shop. Bush coffee shop. So yun, paikot tayo. So may yan, two-story, may parang mall na ikaw nakadayo. Yan, may kwan.
Yun. May escalator, yun, escalator. At dito sa itaas yung mga bilihan ng mga yan, mga butik. Ayan. Yan, mga souvenir t-shirt. Morning. Dito na yon. Yan, mga malong, pati ibang mga klaseng mga Davao souvenir. Dito yan sa may second floor. Itong second floor ng building ng Poblacion Market. So, yan. Morning. <laughs> Ayan. So, ikot-ikot lang tayo mga kadayo. Ito na yun. Daming mga butik na mapilian ninyo pag once na nandito na kayo sa Lesser, ma'am.
Hi, sir. Pamalit na, sir.
<laughs> Yan, mga magandang mga kuan. Yan. So, yun. Tingnan nyo. Ito yung nandito sa taas na tayo. Yan. So, mas maaliwalas ito, maganda, mas maganda dito kadayo. Kasi malaki ang building siya, yun. At yan. Walang hindi may kasi morning. So, yun. May kuan pala doon, mga Alson Realty pala dito. So, ito na yun. Ayan. Dami palang mga kuan dito kadayo, mga kwarto-kwarto. Parang kadayo, mas ano, parang traditional na itak ng mga kapatid natin mga Muslim yan. Yan. Morning, ma'am. Yung mga kwintas. Yan. Dami. So, yun. Kung pupunta kayo ng Davao, ari na kayo sa may Poblacion Market lang, ma'am. So, yun. So, ayun, nandito na tayo sa may ground floor. So, yun. Itong lugar na to ay isang libing ko pa rin pero pinaganda. Yan, tingnan nyo. At pina-social. Yan. Ay pang mga kung dito sa may ground floor. Yan, parang mall na kadayo. Yan. Mga iba't ibang klaseng pwede nyo mabili. Yan. May mga agong. Yan, agong mga kadayo. Kulintang yan. Ikot lang tayo. Morning. Mga jewelry. Yan, ito yung nasa ko ano, gitna.
So, kalo. Yan. May kalo po. Mga eagle. Nice. Morning. Yan, iba't ibang mga klaseng craft, handcraft. Yan. May libito pala ba dito po na kayo? So, ang ganda. Yan. Ang gaan ng libito. Yan. Okay. So, ayan, nandito na mga kadayo. Dito na sa may building mismo sa harapan. So, ito yung Vivaldi Residence by Euro Tower. So, ito yun. Ito dito sa may kuan lang, may hilira lang ng Roxas Park. So, ito yung Roxas Park. So, daming mga activities ng mga bata dito nag-activity sila. Sa taas niya. <laughs> Mga bata dito ng school nga dito mag-activities itong Roxas Park. So, yun, ito ay provide ng Davao City para matambayan ng mga tao dito nga bahin sa may Roxas. Yan, tingnan nyo. So, ito na yung building na ating pakita sa inyo. Ito yung pinakamataas na building na ginawa dito sa Mindanao. Yan. So yan mga kadayo, nandito sa may Roxas na. So ito yung pakita sa inyo, itong pinakamataas na building na ginawa dito sa may Mindanao. Ito yung Vivaldi Residence by Euro Tower. So yon, ito na yung building nandito lang sa City of or sa may gitna lang talaga ng Davao City. Ito ng Roxas Park, Santenio. At ito yung Marco Polo. Yan sa may likod natin. At ito yung Philippine Red Cross Building. Yan, at sa banda, ito na yung post office. Yan, ito yung building na to. So yun, ito yung may floor na 36 floor. So ito yung mataas pa sa may Ion Tower doon sa may Bajada. Ang Bajada Ion Tower kadayo ay 33 floor lamang. So from ground to top ay may haba ito na 328 feet. So yun, ito yung pinakamataas kadayo. Yan. So yun, kaya niyang magkuha na makiri ang trip 7.5 na magnitude <laughs> kadayo nga earthquake above. So yun, ito yung may ang pundasyon niyo kadayo ay katumbas ng 20-story building. So ito yung 20-story building ang pundasyon niya dito sa may yung itong Euro Tower or Vivaldi Residence. So yun, ginagamitan ito ng 4 piles at saka pile cap ang tawag sa paggawa ng pundasyon do mga kadayo. So yun, ito malapit lang din sa may mga sikat na kuan, itong Ateneo at itong Marco Polo dito sa itong likod yan. At saka ito yung building ng Red Cross. At saka malapit lang po sa may Gmall mga kadayo at saka sa Chinatown. So yun, at ito sa gitna talaga. At ito yung Roxas Park yan. So yun, pag may unit ka dyan, pagbaba mo, nandito ka na sa may city mismo ng Davao. So yun, ito yung building nating pinuntahan na pinakamataas dito sa may Mindanao mga kadayo. So yun, ito ang UR Vivaldi Residence by Euro Tower. At saka ito yung ginagawa, patuloy pa rin ginatrabaho kadayo. Ito yung 202 peak. Pero mga 30 plus lang yapon isa, pero hindi ka gaano ka, hindi talaga ka kung itong building na to na pinakamataas dito sa Mindanao, itong Vivaldi Residence mga kadayo. Yan mga kadayo, salamat. Ug don't forget to like and subscribe our channel. Paki-follow po sa itong Facebook page na Kuya Dayo. Salamat ug peace out. So ayan, nandito tayo sa may Marco Polo kadayo. So inirenovate na pala yung Marco Polo kadayo. Baka mag-open na ito mga kadayo. Yan, tingnan niyo. May mga tao doon, no, nagtatrabaho sa itaas. At dito sa kuan din, sa may ground din nagtatrabaho. So parang i-renovate nila, pinaganda uli. Sa yan, tingnan niyo. May mga tao doon. Mga tao sa nakahang, mga tao diyan no, nagtrabaho. Para palang pinapinturahan uli at sa pinaganda. Yan. Tingnan niyo. At dito sa ground din may mga nagtrabaho din mga kadayo.